Ito na first batch natin, chicken. Mamaya pastel naman, yan ay chicken. Bili kami ng anak ko ng ulam namin. Papakita ko sa inyo kung paano magluto mamaya. Okay? Alright. Baka naman. Yan si Jarex. Tingnan mo, tanga-tanga. Guys, yung pang bibili natin. Ayan po. Magpiprito po tayo ng fried chicken. Yan po ang ano, ang harina daw na may lasa. At ang tubig na parang oil. Ayan.
Ganun yun. Tapos gano'n na yun na Papa.
Ayan, umuusok-usok na siya. So, kailangan na natin i-process. Unahin natin yung ito, yung red. Lapit sa lid. Maghugas naman po ako. Ayos lang yan, kakainin naman ng mga anak ko.
This is my meal. I call this.
Ulit tayo ulit.
Di ba may ganun? Ako din daw.
Ka na mag-video. Solid.
So, kanya pala.
Ikot-ikutin lang natin, parang katulad sa pinaikot-ikot ka rin ng syota mo. Ito yung mga sa ribs. So mahina na po yung apoy niyan. Okay lang po ganyan. So ubusin na po natin at malaki naman yung space. Ayan. Tingnan po natin yung brown brown. Ayan. Baliktarin natin siya para pantay. Pantay yung luto.
Pilipinas, China. China.
Baliktad ko na. So, kaya natin mag brown brown siya talaga. Okay. Okay na, makita niyo yung kulay, oh, ganda. Tayo. Babalik rin natin ulit para pumantay yung kulay. Yan, brown brown na siya. Baliktad-baliktad lang po yan para hindi po masunog.
Alam ko na kung paano maglaro. Alam ko na. Ayun ba ang kalaban namin? Si Silong. Tapos si Tigre.
Yan.
Ang kalaban
Mild lang yun po yung apoy nyo para maganda po.
Kakalaban nito si Silong tapos si Balmond. Tapos si Tigre.
Okay. Po natin ng mga yan. Yan. Yan po. Yan ang matakaw. Paglulutuan po natin yan.
Wala, ano.